Okay, so welcome back to my channel, Yami Sniper Mix. So for today's video, i-share ko sa inyo ang aking laruan. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like and subscribe naman po at pakipindot na rin po ng notification bell para updated ka sa aking mga video na in-upload. So yan. Bago ko umpisahan ang aking video, shoutout muna po tayo. Shoutout kay Sir Anwar Adjala. Shoutout sa iyo, sir. At sabi niya, paninigsay ang ano niya, ginagawa. So yan, ipakita ko sa inyo guys ang aking laruan. So ito po siya, ang aking laruan. So nagbago po yung kanyang putok. Hindi ko alam kung bakit. So pinalitan ko to ng bolt action niya. So baka dito sa bolt action. Dito yung, hindi ko alam kung sa bolt action niya o dito sa sirens na ikinabit natin, kasi itong sirens na to ay bago din tong sirens na to. Kasi yung nakaraan, yung unang sirens ay ano, nasira. Kasi masilan to guys. Mabawasan lang to ng konti, wala na, hindi na puputok. Kaya bawal po ano yan, bawal siyang magalaw kahit mabawasan mo lang ng konti. So lumakas po yung laruan natin, lumakas yung kanyang putok. So hindi ko alam kung bakit guys. Hindi tuloy tayo makapaghunting sa malayo. Kasi alam nyo naman ngayon, eh, gun ban. Delikado po tayo dyan. So dito na lang muna tayo sa malapit. Meron naman dito guys. Abang-abang lang tayo dyan sa dapo paghapon. Meron naman dyan mga dumadapo na tikling. Dito kasi sa paligid ko eh, talahiban dito. Kaya pag hapon eh, nagsisidapuan yung mga tikling dyan sa paligid ko dyan. So dyan na lang tayo magtatambang para hindi tayo delikado. Kasi baka sa malayo guys eh, mayroon magreklamo at madali pa tayo dyan. Delikado po tayo. So ayan po yung ating gas. Marami pang laman.
So kinabit ko muna sa ano, butane. Yung kinargahan muna natin ng ano, pang suplete kasi medyo marami-rami pa naman siyang laman. Matagal pang maubos. So pag naayos natin yung kanyang ano, yung kanyang silencer, yan. Siguro gagawa tayo ng silencer na panibago pag ganito. Kasi malakas yung kanyang putok eh. Delikado po pag ganyan na malakas, bulabog po yan. Saka pag maghahunting tayo, bulabog. Kaya gagawa po tayo ng panibago na silencer. So yan guys, hanggang dito na lang po muna ang aking vlog at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat, sa aking mga subscribers dyan. Shout out po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. Magandang araw po sa inyong lahat.